Eh, salay-salay guys, oh. Salay-salay. Ito pa guys. Hello guys. Magandang umaga guys. Magpalaot na naman tayo guys. Kapal ng ulap guys, oh. Nakakatakot guys. Parang mayroong dumarating na subasko guys. Unos. Umaalon na oh. Nagsimula ng alon guys. Pero managat gihapon ta guys. Managat gihapon ta. Kahit ganito ang ano, maalon na guys, oh. Sige guys, dito lang muna guys. Kasi mag ano pa kami sa bangka guys. Mag magliba pa sa pundo namin guys, sa angkla. Sige guys, mamaya na lang ulit guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Dito tayo ngayon guys sa may Bahura guys. Dito tayo nanagat guys sa Bahura. Malapit sa Nabal. Kasi doon kanina, doon tayo sa Payaw. Wala guys, walang pahuli. So, dumiretso kami dito sa may bandang Nabal. Malapit sa Nabal. Dito tayo ngayon sa may Bahura. At dito matumal pa rin guys. Maganda pa naman ang panahon guys, oh. Walang, hindi mainit. Hindi maaraw guys, guys. Matumal pa rin ang pahuli. Ngayong buwan guys, nihit masyado. February, January, February, matumal ang pahuli sa isda dito.
Uh, buti na lang kung baga nakachamba, swertihan. Pero minsan lang. Ano? Wala na guys. Masyado matumal guys. Kahit may pain. Masyadong maliliit ang mga hipon ngayon. Mahirap ano ng kawil. Bukas guys, hindi siguro tayo managat guys. Bukas kasi cardi na naman sa... Oh, hindi pa bukas. Oh, managat paghapon tayo guys. Sa sunod na araw pa. Sunod na araw pa daw. Masyado mahirap maghanap ng isda ngayon guys. Eh, salay-salay guys oh. Salay-salay. Ito pa guys. Salay-salay pa rin guys.
Maganda pa sana guys ang maganda pa naman guys ang ano panahon ngayon guys. Hindi maalon at hindi mainit. Walang walang pahuli. Minsan lang guys. Kunti pa lang ang huli namin. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag video pag andun na siguro tayo sa bahay. Kasi ano, matumal ngayon guys ang pagpahuli sa isda. Sige guys, dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Guys, magandang hapon guys. Ito guys, maalon masyado guys oh. Maalon. Na malakas ang hangin guys. At kunti lang isda namin guys. Lima lang, lima lang ka pinggan. Limang pinggan lang guys. Mahirap, matumal masyado guys. Uh, doon kami ng nagat sa malapit sa Nabal guys. May bahura. Wala. Uh, lipat kami, balik kami sa payaw natin. Uh, ito lang ang nahuli. Oh. Mga pinggan lang guys. Masyado matumal guys. Ang laking dilis guys oh. Oh. Malaki na dilis. Dilis na malaki guys. At sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Matumal masyado guys. Oh. Maalon. Masyado maalon guys. Linagyan ko ng bubong guys ang bangka. May bubong na maliit lang na bubong para lang sa misis ko guys. Upang maka hindi masyado ma ano sa araw, bilad. Nilagyan ko ano guys, ang bangka natin. At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit. At ingat kayo palagi guys. Bye bye. Alon guys oh.